ating grass cutter mahirap lang pala pag kwan medyo malayo yung bundok ko tapos nagdadalig kang ganito tapos may ka pang gasolina ayun na And guys isang oras natin mahigit na ano <laughs> grass cutter nagmawer nandun sa lulo ang nandito sa akin ang gandun pa tayo sa may taas na yun oh ginawa dito sa ubo <laughs> 224 3.45 p.m. Mabas wow. na yung mga bagong train na sa akin. Ayan, magandang umaga po. Ngayon po ay pupunta ulit tayo ng ating new gun. Daladala ko po yung ating grass cutter. Tapos <laughs> yung gasolina, siyempre. Mahirap lang pala pag gun. Medyo malayo yung bundok ko tapos may dadalig kang ganito. Tapos may dalaka pang pang gasolina kailangan merong kasama kasi medyo ma ano, siya medyo mabigat Tapos so, syempre, dala natin yung tubig dala natin yung baon pero kaya lang naman pahinga lang tayo ng konti matetesting natin ngayon tong ating grass cutter na to kung maganda ba talaga siya mamaya papakita ko sa inyo Whew, Nakating din tayo. Dito tayo sa ating yukan. Malinis pa talaga itong dito sana eh sa may mismong nyoga natin ang ating titirahin ngayon ay yung ato sa may taas talaga dito kasi pag ano na pag nyogan na nalilima na yung mga damo hindi na masyadong tutubo yung damo nyan kasi may mga nyog na eh gawin sa taas pag lumaki na yung mga saging natin dyan hindi na yung kaya una oh, rin didirahin yung taas. Tsaka naisprayan kasi ito nun. Yung malinis. Mabagal tumubo yung damo. Oh, lang ako ng konti tapos bibirahin na natin. Oh, bago ako magdala ng scatter tapos may dala pa tayong gasolina. Ilang kilo yung inahon natin. Ilang. Mamaya ulit. Ayan na guys sa oras natin mahigit na ano gas cutter, magmower nandun sa dulo nandito sa akin makapal yung damo eh tapos, ito lang yung na-consume ng gasolina tignan nyo yan kita ba? dami pa halos hindi pa nga puno kanina yun eh Mahirap magtabas kasi may mga kahoy-kahoy na gano'n. No? May mga pinulak dati. tumabingin na nga yung talim eh. <laughs> yung mga gano'ng karalaki, hindi na natin naanohin yan. Putulin. Ayan yung mga talim natin saging, niyog. Saging, saging, saging. Di ba? Mas mabilis talaga pag ano, mawer. init kalas dis pa lang eh kain nyo ulit kain tayo ng kamote mulas na ba ten twelve Alright. Pahinga muna tayo. Tanghalian. tayo, yung mga saging natin. Oh, Ngawak-lawak na rin naman. yung na natin. Siguro kung isang tao mas ganyang kakapal, ihihirapin talaga. Oh. Ito na yung mga saging hanggang dun pa tayo sa may taas na yun At tayo na lahat eh. malawak kasi ito guys eh. may nga muna tayo kain Ganyan lang tayo eh. Oh, ginawa dito sa kubo. Mahinga muna tayo. May ulit tayo bibira. Ini talaga pa naman 10.53. Oh, grabe. Ayun yung natabasan natin, oh. Halatang halata, eh. <laughs> Parang wala natabasan na lang yun lang. Lawak kasi sa taas. Oh, dami pang ano dito. Ito mubo na palang papaya rito. Marami-rami pang trabaho dito. Sa mga 'to. Uh. PM. <laughs> Grabe na tabasan natin oh. Ang ganda Kung mano-mano lang to sa experience ko. Oh. Hindi mo makakatabas ng ganito na mag-isa ko lang. Tapos ganyan kakapal yung damo. Oh. Grabe, hindi na uubos. Uh, ano? Hindi siya ang tipid sa gasolina, tinan nyo. <laughs> hindi ko pa yata makakalahati, hindi na lang akong gasolina. Dapat pala hindi ganun, karami. Siguro mga So, sunod 150 lang yung dadalhin ko sa isang araw. Kung so, mag-isa ko lang naman nagagamit. Naglabasan na yung mga saging natin. Oh. Yun. Nyug. Malit na yan. Yun, nyug yung ko ng mga ano kanina. Madali. Maputol. So, yan pa ulit. May nyug pa dyan na naka ano. Ganda pa tayo sa taas eh. Susunod so, naman natin yan. Nahirap lang talaga yung makahoy. 3.45 p.m. Hindi na gano'ng kalawak yung natabasan ko. Yan. Meron pang ano dun. Oh. Lawak ka na. Nakabas oh, na yung mga bagong tarin na saging <laughs> Nyog, nyog, nyog ang gandoon. Susunod doon tayo ulit pa ganun Tansya ko dito Siguro Mga apat na araw ko pa dito Tapos natung taas Tipid man. Alos din nababawasan yung gasolina ko Ano lang Parang tatlong beses lang ako nagkarga ng gasolina At ang dami po malalaki na yung mga ibang saging may bungay no kaso sira tungro pipit sya walang laman sana makarecover na yung mga nyug yun yung talim ng, ano natin huwag tumama sa kawi na ano ito kasi yung stock na ano nya eh talim marupok lang bibili tayo na mas makapal para sa susunod hindi na ganyan isang tama lang sa kahoy na medyo kan na siya eh. hindi pa naman siya tumama sa bato ang bilis pala magtabas talaga pag may grass cutter you know, lawak na tabasan natin pagtubo ng mga damo nito guys Saka so, natin i-spray ngayon.